Panglimang set ng mga nominado pinangalanan na. Ngayong gabi nga sa naganap na ikalimang nominasyon sa Pinoy Big Brother Gen 11 ay pinangalanan na nga ang mga nominado at nanganganib na mapaalis sa bahay ni Kuya. Tas ang paborito mong housemate ay suportahan na ito at iboto para mailigtas sa ikalimang eviction night ng Pinoy Big Brother. Kayo, sang-ayon ba kayo sa mga napasama sa 5th nomination night?
For more PBB updates, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!